What's up mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay may nadiscover tayong isang masarap na kainan dito sa bayan ng Tiaong, Quezon. At dito lang yan guys sa Lamyerda Restaurant at matatagpuan nyo ito sa Barangay Lumingon, Diversion Road, Tiaong, Quezon. Madali nyo lang sila makikita dahil malaki ang signboard nila ng Lamyerda. Kaya subukan nyo na dito mga par dahil marami silang mga menu dito. And isa na dyan ang malatagaytay sa sarap na bulalo nila. Talaga napakasarap nito mga par. And samahan mo pa ng mahusay na gotong Batangas at ang kanilang special na lomi na talaga namang kakaiba to mga men dahil ang ginagamit nilang sabaw dito is yung sabaw ng bulalo. Kaya talaga namang napakalasa dito mga par. Kaya subukan nyo na. Meron sila dito?
Bistik kalabaw po. Meron po kami bistik kalabaw. Meron din po kaming lechong paksiw. At meron din po kaming lechong kawali. Meron din pong pork sinigang.
Yun.
Tsaka po, gulay na ampalaya. Tsaka po meron po kami pork sisig. At ito pa po yung ano, pangalawa naming specialty.
Ano yan?
Kalderetang kambing po.
Kalderetang kambing. Wow.
Tsaka po meron po kaming ginataang kalabaw.
Ginataang kalabaw.
Pork adobo. At saka po adobong atay. Meron din po kami.
Sarap.
At saka po tapang kabayo. Meron po kami tapang kabayo dito. At saka po Bicol Express.
Yun oh.
Ang huli po ay meron po kami sinaing na tulingan.
Yun, ang sarap niyan. At kung mapapatigil nga kayo dito, ay meron ditong pasalubong area. At meron din sila ditong mga produkto na sariling atin, na fresh from Quezon. Ayan, may mga chili, may mga suka na gawa sa coconut. And kung sa parking naman ay hindi kayo mamomroblema dahil napakalaki ng parking nila dito and may extra dining hall pa nga sila doon sa harap ng parking para sa mga events, birthdays o kung anumang mga sineselebrate nyo. At pagdating naman sa mga inumin ay meron silang Pure C calamansi juice, mineral, at meron din silang kung ano-anong soft drinks dito. At syempre meron din favorite sports in the everyday in the morning, syempre mga par, alam niyo na yan. Oy! Huwag ka maingay! Oy! <laughs> Joke lang. Sorry, sorry. <laughs> May nagbablog doon sa sulok. <laughs> So meron din si Mother, syempre, ng gulay, saka sinaing na tulingan.
Ito naman yung kanilang
So yan guys, nandito tayo sa Lamierda ngayon at nagkakain na kami guys. And i-flex ko lang sa inyo itong bulalo nila dito na bestseller nila mga men. Ayan guys. Siyempre, yung mabuto lagi ang kay Geng Geng dahil paborito natin yung mga men, ngamngamin. Supsupan. Amoy pa lang.
Ngayon, tikman natin ang kanilang bulalo.
Para ka na din nagtagaytay, par. Sarap. Best bulalo.
Hindi.
Hindi, marami pa naman.
Ayoko na. Dami pa oh.
Kanin pa kuya Di. Kanin pa anyone.
Ayoko na.
Ikaw din, ayaw mo na auntie. So guys, mga busog ang mga tao ngayon dahil kagagaling na lang namin sa convention. Ay namigay si JJ Suarez sa mga akap ng 5K.
Busog ang bulsa.
Kaya, jeta na naman si Auntie at si Kuya Ogie. Ano yung masarap yung tulingan? Ano masasabi mo sa tulingan?
Sarap. Malambot. Kung titingnan mo, matigas. Pero pag kinain mo, super lambot.
Wow!
Saka walang lansa. Wala.
Eh. Tapos kita niya to? Ayan, let's do this. <laughs> Ayan ang mga men. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, and the lemente. Perfect bite. Pakita natin Lomi.
Maraming laman.
For only 95 pesos. Lomi. At hanggang dito na lang ang video na to mga kageng-geng. Talagang solid ang mga foods dito mga par. I-try nyo na. Dito lang to sa Barangay Lumingon pagpasok nyo ng diversion sa may Caltex. And shoutout nga pala kay Domingo San Pedro aka Kuya Ogie, happy birthday sa'yo. And syempre kay Pinsan Alan Elepana Rapsing, ang may-ari ng Lamierda. At para pala doon sa mga gusto magpagawa ng mga fake food na mukhang totoo na mga pan-display sa mga restaurant nyo or sa business, i-PM nyo lang si Pinsan Alan. And grabe dito, oh, may pasouvenir pa sa mga guest nila. Oh. At hanggang sa mga susunod pa natin mga video. Hanggang sa muli.
Ganun ako katikas, Team Mark TV Gang, kayo'y mapapraning.
Paalam!
Mataas ang pangarap at pilit.
Aabutin, diretso ang tingin. Salamat yo mamen, kasama ko kayong mga talaya abutin. Teamarttv Geng gang gang gang.